Sinabi ba ni Kristo na ako'y anak ng tao? So well, uh, alamin natin katupa, no? Alamin natin sa Biblia kung uh, dito sa katanungan mo, kung meron nga bang sinabi si Kristo na siya'y anak ng tao. Ganito ang pahayag katupa ng Biblia. Mababasa natin sa Juan, uh, versikulo eight, talatang twenty-eight. Pakinggan niyo po kaibigan. Sa talatang ito, sa Juan eight twenty-eight, ang nagsasalita po dito ang ating Panginoong Kristo nung siya'y bago pa man uh, ipako sa cross. Ganito ang kanyang sinabi. Sinabi nga ni Jesus, no, sinabi ni Jesus. So pakinggan niyo po, no? Sinabi nga ni Jesus, kung maitaas na ninyo ang anak ng tao. So si Kristo po ang nagsasalita dito, ano? Saka ninyo makikilala na ako nga ang Kristo. So di ba? Ang sabi ni Kristo sa talatang ito, kapag anya ang anak ng tao ay inyo nang naitaas. Ano? Makikilala niya ninyo kung sino ako, na ako ay Kristo. Ganun ang kanyang pagkakasabi. So hindi niya sinabing makikilala na ninyo na ako nga ang Diyos. So hindi po, mali, di ba? Napakalinaw ng binasa nating talata na anya ay saka ninyo makikilala na ako nga ang Kristo kapag anya ay naitaas na siya. So ganito, ipagpatuloy natin. At wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinalita ko ang mga bagay na ito. So yung mga kanyang sinasabi sa talatang ito, nagsasalita siya sa pamamagitan ng Ama. Tuloy natin. Ayon sa itinuro sa akin ng Ama. So mga katupa, no, kaibigan, kung uunawain natin ang salita ni Kristo, itong kanyang mga pahayag, na anya ang kanyang mga sinasabi o mga sinasalita ay hindi galing sa kanyang kalooban. Hindi galing sa kanya. Kundi, kanino daw galing? Ito po anya ay ayon sa itinuro sa akin ng Ama, sabi ni Kristo. Yung palang kanyang mga sinasabi ay galing sa Diyos, sa tunay na Diyos. Kaya yung sinabi niyang ako, ang, at, am, ako at ang Ama ay iisa. So, sinabi rin ng ating Panginoong Hesukristo yon, hindi po galing sa kanyang uh, sarili, kundi ito po ay itinuro din sa kanya ng tunay na Diyos. So kaya, ang ibig sabihin din po sa mga pananalita na yun ni Kristo, na sila niya ay iisa sa paggawa, hindi po sa pagka-Diyos. At ang iyong katanungan kung may sinalita ba ang ating Panginoong Kristo na siya ay anak ng tao, well, dito nga sa talatang ito, sinabi nga ni Jesus, kung maitataas na ninyo ang anak ng tao, so sino ba nagsabi? Si Kristo po, di ba? Saka ninyo makikilala na ako nga ang Kristo. Malinaw po ang sagot ng Biblia sa iyong katanungan, kaibigan, ano? Na merong sinalita si Kristo na siya ay anak ng tao. So yan lang po katupa, maraming salamat po.